Alam mo ba? What if makaramdam ka ng electric shock pero galing sa jellyfish? Ano ang gagawin mo? Marami ang nagtataka kung bakit parang kinukuryente ang pakiramdam kapag nadampihan ng galamay ng jellyfish ang kanilang balat. Pero ang sekreto nito, nakatago sa maliliit na cells ang kamandag nito. Alam niyo ba na ang mga galamay ng jellyfish ay puno ng libo-libong maliliit na stingers na tinatawag na nematocyst? Kapag nadikit sa balat, bigla itong naglalabas ng lason. Ang resulta, ramdam mo ang matinding hapdi na parang kuryente, kahit hindi naman talaga gumagamit ng kuryente ang jellyfish. Ito rin ang paraan ng jellyfish para mapaparalisa ang mga isda at maliliit na lamang dagat na kinakain nito. Noong unang panahon pa, nabanggit na ng mga sinaunang mangingisda ang sakit na dulot ng jellyfish. Ang mga sintomas gaya ng mahapding balat at pangangati ay naitala na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayon sa Star Wars Institute for Medical Research, nadiskubre nilang ang lason ng jellyfish ang tunay na sanhi ng electric shock na ito. Hindi lang basta hapdi ang pwedeng mangyari. Ang iba ay pwedeng magkaroon ng allergic reaction. May mga kaso ring naitala gaya ng anaphylactic shock, isang malubhang kondisyon na pwede pang mauwi sa pagkamatay. Kaya ang jellyfish sting hindi dapat baliwalain. Pero ang tanong, bakit parang kuryente ang pakiramdam? Mismong ang lason ng jellyfish kasi ang umaatake sa nerves o ugat ng balat. Ito ang dahilan kung bakit may tingling sensation na para bang electric shock ang dating. Pero huwag mag-alala, may mga paraan para maibsan ang hapdi. Ilan dito ay ang paghuhugas sa sugat ng seawater, paggamit ng suka, at agarang paghingi ng tulong medikal kung lumala ang sintomas. Mahalaga ring huwag gumamit ng fresh water dahil lalo lamang kakalat ang lason. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!